Kumusta naman ang tulog mo dyan?
Okay din naman.
Anong pagkakaiba doon sa dati compare dito?
Dito mas masarap. Makaka makakahiga ka pa.
Naalala mo kung nasaan yung mga kapatid mo?
Basta ako, salita lang ako, salita. Pinakikinggan ko lang mga salita.
Ano naman ang plano mo ngayon sa buhay?
Wala, tahimik lang. Dito lang ako mag-ano, ikot-ikot.
Pwede ba kami pumasok sa bahay mo? Okay lang, pumasok kami dyan?
Ah, eh.
Okay.
Ay.
Alam mo niyo mga kababayan, mas maganda na yung usapan namin ngayon, no? Unti-unting nagre-response na tumasagot sa mga tanong namin. Good sign. Mabilis lang to, basta mapainom natin siya ng tamang gamot. Kaya, Jer, okay ka lang dyan?
Oh. Opo, okay lang.
Kumusta naman ang tulog mo dyan?
Okay din naman. Pahinga din.
Kumusta ang pakiramdam?
Ayos lang.
Anong pagkakaiba doon sa dati compare dito?
Dito mas masarap. Makaka makakahiga ka pa. Ah, makakaupo ka pa. Oh. Meron ka pang makakausap.
Ah, dito may nakakausap ka.
Hindi, nagsasalita.
Pero doon, pangit doon.
Kumbaga, bu boses.
Kaya mas, mas gusto mo na dito. Oh, very good. Salamat naman, no? Salamat sa Diyos at uh, na-appreciate mo yung bago mong tirahan.
Mm.
Oh, very good. Nakatulog ka naman.
Oo.
Good. Yung kape mo, ubos na? Sarap ng higa ah. Oo, kasi yung higaan mo doon, basa. Uulan, mababasa ka. So dito, maganda.
Maganda.
Ano nararamdaman mo ngayon?
Wala, ayos lang.
Ayos lang.
Sarap, masarap ng masarap din pakiramdam ko.
Ano? Ah, masarap na yung pakiramdam mo dito ngayon.
Oo.
So, mas gusto mo na dito. Very good. So, kilala mo na ako. Pangalan ko?
Kaya pa.
Kuya Frank. Very good. Ano ba inulam mo kagabi?
Isda rin yun.
Ha?
Isda rin yun.
Isda. Pasensya ka na kasi dito sa Team Daddy Frankie talagang hindi ka may mahilig sa karne, no? Isda gulay talaga kami. Pero masarap naman kain mo kagabi.
Ah, masarap.
Okay, very good. So yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Magandang, magandang morning na naman po sa atin lahat. Kumusta po kayo mga kababayan? Pasensya na kayo, medyo na-delay or na-late ang gising namin. seven thirty na po ng umaga. Kasi kagabi po, mula nung na-rescue namin si Kuya J R kagabi, mula doon sa kanyang tirahan dati, ay nakauwi kami dito alas onse na po ng gabi.
No? Kaya medyo napagod at uh, hindi namin to binibigla. Pero ang pinakamasarap marinig, pinakamagandang makita, ayon kay Kuya J R, nasabi niya na yung comparison sa dati niyang tirahan at sa kanyang kalagayan ngayon. Ayon sa kanya, mas maganda raw pakiramdam niya dito dahil nakakahiga siya ng maayos at nakakaupo rin daw ng maayos. Kaya masarap sa pakiramdam na na-appreciate na niya ngayon. Pero sa umagang ito mga kababayan, susubukan namin siyang uh, hikayatin na maligo. Hindi naman po ito kagaya ni Kuya Oliver mga kababayan. Ang laki ng pagkakaiba ni Kuya Oliver at saka ni Kuya J R. Although alam naman natin mga kababayan na lahat po ng patient natin sa mga ganito ay magkakaiba talaga ng mga pinagdadaanan. Kaya ito mga kababayan, unti-unti natin babaguhin kasi ito, nakakausap ng maayos, yun nga lang ang pagkakaiba, talagang hindi marunong maglinis sa katawan. Tapos yung sugat niya sa paa, yun ang unang-una nating aayusin. At nawa po, uh, gabayan tayo ni Lord at i-bless ni God na sana makipag-communicate, uh, sumunod siya sa mga nais natin dahil para rin po yun sa kanya. Di ba, Kuya J R? Naintindihan mo yung sinasabi ko, Kuya J R?
Opo.
So, gusto ko, Kuya J R, uma, uh, maayos yung sarili mo, ha? Magpapakabait ka dito.
Oo. Diyan, makikinig lang naman ako din. Puro nagsasalita eh.
Hmm. Gusto ko kasi mahanap yung mga kamag-anak mo eh, para ipagamot ka namin. Naalala mo ba kung nasaan ang mga kamag-anak mo? Ah, Kuya J R? Naalala mo kung nasaan yung mga kapatid mo? Ha? Kuya J R, naalala mo kung nasaan yung mga kapatid mo?
Ah. Hmm, wala na eh. Basta ako, salita lang ako, salita eh. Pinakikinggan ko lang mga salita.
Pinakikinggan mo lang.
Kumbaga, naririnig ko.
So, ngayong nandito ka na sa akin, nandito ka na sa shelter ni Daddy Frankie, ano naman ang plano mo ngayon sa buhay?
Wala, tahimik lang. Dito lang ako mag-ano, ikot-ikot. Paikot-ikot lang ako. Bo.
Hindi ka ba nag-iisip ng mga ibang bagay na magtrabaho para magkaroon tayo ng pera?
Hmm, nag-iisip din pero pero maabutan ka rin pero dito lang ako na ma dito lang ako naka nakatindig, naka nakaupo.
Mm-mm. Diyan ka lang nakaupo.
Oo, kasi maabu maabutan ka kasi kahit gusto mong gumawa, maabutan ka.
Okay. Tignan ko nga kung inubos. Ay, hindi mo inubos yung tinapay mo.
Tina tinapay lang naubos.
Yung kape, naubos naman.
Oo, naubos ko din.
Naubos mo, tignan.
Oo, ininom ko din.
Ah, oo. Naubos niya yung tinapay. Mga kababayan kasi, pinag-almusal ko na to. Ah, pinagkape ko na tsaka tinapay kanina. Aga ako nagising, alas sais. Dito na po ako. Bago kasi kausapin yung mga ganito, kailangan laging busog, alalay, pakikiramdaman. So, pwede ba tayo pumasok? Okay lang? Pa- pwede ba kami pumasok sa bahay mo? Okay lang, pumasok kami dyan? Ha?
Ah, si
Oh, ay, yun. Salamat. Pasok tayo, guys. <coughs> So, yun mga kababayan, dito rin siya. Ito, palipat-lipat po siya. Kanina mga kababayan, dito po siya. Ito yung kumot niya, tupiin natin. Ay, bakit may, may dugo yata? Sa sugat niya kasi yan mga kababayan. Sugat niya yan. Dito namin siya muna pinag-stay kagabi nung dumating kami mga kababayan. Dito namin siya idiniretso kasi siyempre nag-iingat tayo parati. Pero sa magdamag na minonitor namin, okay naman. Kanina ay kagab, kanina madaling araw siguro alas dos nung umihi ako, lumabas ako. May ilaw, sinilip ko dito siya. Tapos si Yaya naman, nagising din daw siya ng four, nakaupo dito. Tapos yun nga, nung nagkape, nung alas sais, bigyan ko kape, andito siya. Ito yung pinagkapehan niya, hindi niya naubos. Ganun lang mga kababayan. Ayan ang aking sinabi, iparamdam lang natin yung pagmamahal. No? <coughs> Kuya J R, bangon ka. Mag-usap tayo. Bangon ka, upo ka. Patingin yung sugat mo. Ayan, oh. Yan ang unang-una kong gagamutin, ha? Sugat, gagamutin natin. Lagyan natin ng betadine. Tapos, tatawag tayo ng nurse. Kung hindi sila busy, papupuntahin ko dito. Pero kung busy sila, tayo ang pupunta doon. Kasi mga kababayan, may uh, nurse din po tayo na pwedeng tawagan. Parang first aid kumbaga. Kung naalala nyo yung ginawa natin kay Kuya Oliver, pagdating dito, kinulture muna namin yung katawan niya.
And then habang hinihintay yung uh, pagpapagamot. Pero ibang uh, sinari naman kay Kuya J R mga kababayan kasi hahanapin ang kamag-anak. Si Kuya Oliver may kamag-anak agad kaya madali. Pero ito, ako'y mananawagan sa inyo mga kababayan, mahanap yung mga kamag-anak, kapamilya para may kasama kami, ano? Pero huwag po kayo mag-alala mga kababayan, dahil sa ginagawa ng uh, inyong lingkod, makakaasa po kayo. Nagagawin namin lahat ng aking makakaya. Gagawin namin lahat ang best namin kasama ang aking team para matulungan si Kuya. Lahat po ng aming ginagawa ay hindi lang para sa kanya, para sa mamamayang Pilipino. Kailangan gumawa lang tayo ng mabuti parati. No? Kuya J R, <clears throat> maya-maya lang maliligo ka, ha? Okay. Kaya mo na maligo mag-isa.
Hindi, dito lang naman ako eh.
Hindi, doon tayo sa C R maligo. Tapos pagkatapos maligo, para mabango. Tapos babalik tayo dito para matanggal yung mga ano. Tapos gugupitan ka namin, payag ka. Pinakaiingat-ingatan niya mga kababayan yung hair niya eh. Kahapon sinabi ko yan, ayaw niyang ipagalaw. So para hindi siya magalit sa atin, unti-unti lang kung ano po yung sinasabi niya, unti-unti, wag natin i-violate yung gusto niya. Hanggang sa sunod na mga araw, mapapasunod natin. Pero ang pinakamaganda dyan mga kababayan is mapaliguan para malinisan yung ano, yung sugat niya, no? Tapos itong, hawakan ko lang ha, tignan ko. Ba't nagkaganito tong hair mo?
Ganyan lang yun.
Ganyan lang yan. Hindi makate? Ha?
Nakati, nakamakati namin siya eh. Ang mo, ganito rin to. Silip lang mag-ano. Kaya paikot-ikot lang din siya.
Naalala mo ba, kuya? Alam mo niyo mga kababayan, mas maganda na yung usapan namin ngayon, no? Unti-unting nagre-response na sumasagot sa mga tanong namin. Unlike po dati na malayo yung mga sagot. So ito yung sinasabi ko na pakainin, patulugin na maayos, huwag biglain, and then makakaasa. Natatandaan mo ba, Kuya J R, nag-aral ka po? Hindi nga.
Hindi,
Elementary.
hindi rin.
one plus one.
Two.
Ay.
Ay,
So nag-aral to mga kababayan. five plus five.
ten.
Sabi ko sa inyo mga kababayan eh. Di ba?
Anong English ng manok?
Chicken.
Chicken. O, di ba? So, maaari mga kababayan na hindi lang talaga niya maisip. Paiba-iba lang. Yung, kumbaga, nakalimot lang talaga. May pinagdaanan, hindi lang natin matukoy. Pero gaya ng aking sinabi mga kababayan, kaya mapapansin nyo may mga paulit-ulit po akong tanong minsan dahil doon ako kumukuha ng mga impormasyon. Anong pangalan ng teacher mo noon? May naalala kang pangalan ng teacher? Hmm? May naalala kang pangalan ng teacher? Hindi mo maalala. Eh, yung barangay nyo, anong pangalan ng barangay ninyo noon? Nung bata ka pa?
Mga larawan din.
Ha?
Puro mga litrato din.
May mga litrato din.
Pero araw-araw din ikot.
Hmm. Sasamahan ka ni Kuya Rizky maligo mamaya, ah. Maligo tayo sa C R, no? Tapos pag magdudumi ka, doon sa C R, ah? Huwag dito, ano? Para maganda tong bahay natin, okay? So habang naliligo ka, si Yaya lilinisin to, no? Ha? Kuya J R? Kuya J R, naiintindihan mo yung mga sinasabi ko? Very good. So, papakilala ko yung aking mga kasama, ha? Si Mami Rochelle. Mami Rochelle, halika. Dito ka.
Morning, J R.
Hmm. Puka dito, honey. Sit down, honey. Ayan. Good morning daw, Kuya J R, sabi.
Ganun.
Good morning, kamo. Tignan mo si Mami Rochelle, oh. Pag may mga bagong tao, mga kababayan, medyo mahiyain pa siya. Kuya J R, ako si Daddy Frankie, si Mami Rochelle, si Kuya Rizky.
Oh.
Tingnan mo ha, para kilala mo yung mga... Yun. Yung walang buhok, si Kuya Rizky yan. Si Kuya Christian, si Kuya Sam, si Kuya Ken nasa loob. Okay? Although hindi natin siya pipirsahin, mga kababayan. Sinong gusto mong magpaligo sa'yo, Kuya J R? Si Mami Rochelle o si Kuya Rizky? Ha? Sinong gusto mong magpaligo? Ha? Tingnan mo si Mami Rochelle, oh. So, sinong gusto mong magpaligo? Kuya Rizky, dito ka.
Sino gusto mo magpaligo? Si Kuya Rizky? Sino gusto mo magpaligo? Si Kuya Rizky o si Mami Rochelle? Ha? Sagot. Isa lang pipiliin mo, si Kuya Rizky o si Mami Rochelle? Ha? Sagot ah. Sino gusto mo magpaligo sa'yo? Si Rizky o si Mami Rochelle? Dali. Pili ka. Ha?
Nahihiya siya sa
Hindi, orong ka. Oh, ikaw naman kumausap. Diyan ka. Oh. <coughs> Oh, sino gusto mo magpaligo sa'yo? Kuya J R? Harap ka sa akin, tingin ka sa akin. Sino gusto mo magpaligo? Eh, si Mami o si Kuya Rizky? Ha? Sagot ah.
Sino gusto mo?
Sabi mo.
Gusto mo ba sa akin? Ako magpaligo sa'yo? Ha? J R? Ay, kanino? Si Kuya Rizky, gusto mo siya? Ah.
Ba kasi mga kababayan, yung damit po niya, ito yung isinuot namin sa kanya kagabi bago namin siya pulutin. No? Pero siyempre, bini-, binihisan lang namin siya para hindi ganoon kadumi. Kasi nung pulutin namin ito mga kababayan, katatapos lang ng ulan. Basang-basa siya. Tapos matutulog po siya doon. Talagang nakakaawa yung sitwasyon kalagayan nila. Kaya instead na gumaling, talagang tinitiis nila yung lamig, gutom, lamok, kumbaga. Tapos wala sila nakakausap, kaya napakahirap. Kaya mapansin ninyo kanina, uh, ang ganda ng paggising niya. Kaya lang, pag tumatagal na ang usapan, medyo naiiba na. Pero ang pinakamaganda doon, nakikitaan natin siya ng mga pag-response. Kaya, good sign. Unlike doon sa mga nauna, talagang wala. Kaya ito mapapansin natin na mabilis lang to, basta mapainom natin siya ng tamang gamot. Kanya nga lang mga kababayan, kailangan po natin na madala sa pagamutan talaga. At kailangan din bago madala ay uh, may kamag-anak. Kaya ako'y makikiusap sa inyong lahat na sa mga nakakakilala, sana makapag, makipag-ugnayan sa amin. Kaya mga kababayan, mga kabarangay, pakishare po yung videos natin para madali nating matulungan si Kuya J R. Kuya J R, tara, punta na tayo doon, maligo tayo. At ya, alika. Ready nyo ang damit niya, ha? Yung maganda.
Halika, taas, i-ready mo yung C R. Kaila-, kailangan may sabon, safeguard, kuskusin na, kuskusin natin yung balat mo para pumuti, ah. Okay ba yon? Ready ka na? Maligo tayo? Pagkatapos mong maligo, saka tayo mag-aalmusal, no? Kasi nagkape na ito mga kabayan, tsaka tinapay. Apat na piraso yan, pero nakain nyo yung dalawa. Hindi siya ganoon katakaw, unlike kay Kuya Oliver. Minimize yung kain niya. Hindi yung lamon ng lamon. Hindi po. Uh, unti-unti lang talaga siya kumain. Kasi kung mapapansin niyo mga kababayan to, yung binigay ko, apat na piraso yan. Kung iba-iba talagang lalamunin lahat yan. Pero siya dalawa lang. Ba't dalawa lang kinain mo?
Dalawa lang.
Bakit?
Yun lang naabot ko eh.
Ha?
Yun lang naabot ko eh.
Ayun lang inabot mo.
Yun lang ang
Ha? Pero yung kape na ubos.
Oo, naubos ko.
Masarap ba yung kape? Wow, ako nagtimpla nun.
Bahala ko.
Ha? Doon sa ano, doon sa tinitirhan mo, nagkakape ka rin ba doon?
Bahala ko. Hindi, abot din ng mga kalsada, boy.
Ha? Abot lang yung abot, kung anong abot lang ng kalsada, boy.
Oh, mga bigay din eh.
Anong kadalasang kinakain mo doon?
Tubig.
Tubig.
Tubig sa kape din.
At kape rin.
Inaabot din.
Gusto mo magtrabaho? Para magkaroon ka ng pera. Ha? Bigyan kitang trabaho dito pag magaling ka na, ha? Ha? So, sa tingin mo, mas okay ka na dito?
Hindi, tahimik naman ako dito. Hindi naman ako nananakit eh.
Ay, hindi. Opo. Kaya mas maganda na dito.
Hindi, paupo-upo lang kami dito. Hindi naman kami nag-ano.
Po. Oo.
Eh, ano, natatakot din.
Ah, natatakot ka rin? Bakit? Ano yung uh, uh, reason ba't ka natatakot? Ha?
Hindi. Pag babalik eh, lalakad-lakad lang, lalakad-lakaran lang sila dyan.
Mm-mm.
Ako, naglalakad din minsan. Eh, dito lang ako napaano.
Mm.
Dito lang kami na, napunta. Eh, sabi, dito lang ako napunta. Eh, wala naman akong reason na nanakit.
Huwag kang mag-alala, Kuya J R, ha? Kasi dito, walang mananakit sa'yo dito. Walang masamang mangyayari sa'yo dito.
Oo.
Lahat ng nandito, pamilya natin. Okay? Halika na, maligo na tayo. Kasamahan ka ni Ate Pele. Ate Pele, dito ka. Ak- akayin ninyo papunta sa C R. Saka si Mami Rochelle. Oo, akin na yung dadamit niya.
Maligo tayo, J R. Ha?
Oo, halika Kuya J R, sama ka.
Ha?
Halika na.
Maligo tayo? Di ba sabi mo kagabi maligo tayo? Ha? Doon, punta tayo doon sa
Halika na doon sa C R.
Doon sa C R, halika.
Halika, dali.
Stand up, honey.
Halika na.
Oo, aya, halika.
Halika na, dali.
Tayo ka na, dali. Para malinis. Para mabango.
Mm, doon oh. Doon tayo maliligo.
Tara, alagaan.
Halika.
Dali.
Halika.
Halika na, halika na, dali.
Halika, dali.
Okay na.
Ha?
Okay na lang ako.
Hindi.
Mali.
Pagkatapos maligo, babalik ka dito.
Mm.
Hindi kasi pwedeng hindi naligo kasi para kang taong grasa.
Taong grasa na.
Oo. Alam mo ba yung ano? Yung amoy ng taong grasa?
Oo.
Oo, parang sebo. Kaya kailangan maligo para hindi nila sabihin taong grasa tayo, di ba? O, ang pogi mo pa naman. Di ba? Ilan na naging girlfriend mo noon?